Sa araw-araw na ine-edit ko bago kayo patulog-tulog kung kayo natulog kahit may isang reels. Daddy! Pag-iintay yung resort dun eh. Hanggang ngayon wala pa rin gawa. Dapat umaga pa gising na agad. Alas 8, hindi na kayo na ano. Dapat alas 8, nagising na para tumulong. Ha? Sabi mo, paalis ka. Isa ka pa rin naman eh. Sarap na magtulong-tulong. O, kapag bago minhawa, ay kanino bagayan? O, pasan ka naman dito ka na mag-edit? Hindi na. It's a prank!
Wala nang
Ala, hindi talaga sanay siya tumaas ang boses ko. Naiyak na naman ako eh. Hindi ko kaya magsigaw-sigaw.